Ako po si Carmela Buenaventura, taga Tondo, Manila. Ako po ay isang R F C agent. Nakilala ko po si R F C, pinakilala siya sa akin ng kaibigan ko. Si Ma'am Carmela naman po yung nag-train sa akin para malaman ko yung mga product at services ni R F C.
Ako si Carmela Bermudez, Field Sales Supervisor ng Radiowealth Finance Company. Tungkulin namin na uh, turuan at i-train yung aming mga agent para sila ay kumita.
Nag-decide po ako mag-R F C agent noon kasi pandemic po yun, kailangan ko ng extra income. Na-appreciate ko yung ginagawa ko kay R F C kasi nakakatulong ako sa mga nangangailangan. Sa kabuuan, kumita na ako ng one hundred up to two hundred thousand sa pagiging agent kay R F C. Nakabayad na ako ng bills, nakabili din kami ng motor at iba pang mga gamit sa bahay. Kaya kung gusto nyong magkaroon ng extra income, kagaya ko habang nasa bahay lang, punta na kayo sa pinakamalapit na branch sa inyong lugar para maging R F C agent. I am Carmela Buenaventura. I am proud R F C ka-partner.